Tao po.
Uy.
Nag-order po kayo sa Lazada?
Hindi.
Di po ba kayo nag-order sa Lazada?
Hindi nga.
May dumating pong ano yung order nyo eh.
Ay, ewan ko. O basta wala akong in-order. Wala akong trabaho.
Ref po, tsaka washing machine.
Wala nga.
Teka. Ano po pangalan daw? Ha? Rosalina?
Hindi totoo yan.
Rosalina Mosqueda. Ref daw, tsaka washing machine.
Siguro ginagawa lang siguro nila yan.
Pogi? Sige na.
Ayun oh.
Yung pangalan ko.
Dumating eh. Ref tsaka washing. Bagong-bago pa oh. Saan mo ilalagay yung ref mo ngayon dito tsaka washing machine?
Hindi nga pwede dahil hindi ako nag ano yan. Hindi ako nag-order at saka wala akong ibabayad.
Patay. Magkano daw po yan? 35,000.
Nako po. Putang ina. Putang ina.
Paano po yan?
Wala nga. Isang ulit na yan.
Pwede daw po isauli yan? Hindi daw po eh. Bayaran nyo daw po.
Nako. Sinabi ko na nga wala. Mamatay man ako ngayon.
Eh,
Mamatay man ang nanay ko. Wala kaming pera.
wala daw po siyang pera eh. Kala ko po mayaman kayo.
Nako po.
Di ba may ano kayo, may libreta kayo ng ano, sa bangko?
Alin, wala.
200,000?
Mm. Malay ko niyan.
Punta na lang po pala kayo doon sa ano. Sabihin ko, wala daw siyang pera eh. Isauli daw yung ref tsaka yung washing machine kasi wala daw siyang pera. Kala ko may pamana kang lupa sa Boljoon.
Nako po. Kung puntahan nga ninyo doon, kung mayroon kaming lupa doon, eh, di kunin ninyo.
Pag meron, sige, sige, alis na kayo at wala daw siyang pera.